Samantala, muling nagpaalala ang Malacañang sa mga overseas Filipino workers o OFW at sa mga nagbabalak ng mga ibang bansa na sundin ang mga paalala ng mga ahensya ng pamahalaan upang hindi mabiktima ng human trafficking o ng mga illegal recruiter. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
But this is the thing that we should always appeal to, not only to our tourists, not only to our workers, but also to everybody who is traveling abroad. Make sure that you know the things that you bring out of the country. At listen to all the directives of our government.
Ito ang mensahe ng Malacañang sa mga nagbabalak na magtrabaho sa ibang bansa upang hindi na maulit pa ang mga kasong kinakaharap ng mga Pilipino sa ibayong dagat, katulad ng sinapit ni Mary Jane Veloso na nasa death row sa Indonesia. Narito ang ilang paalaala ng Philippine Overseas Employment Administration upang makaiwas sa mga illegal recruiter. Mag-apply lamang sa mga lisensyadong recruitment agency. Huwag mag-apply sa mga consultancy firm, training centers, travel agency at foundations na nangangako ng trabaho sa ibang bansa. I-check sa POEA kung ang posisyon na ina-applyan ay may job order mula sa partikular na bansa. Makipagtransaksyon sa mga otorisadong kinatawan mula sa isang lisensyadong agency. Makipagtransaksyon lamang sa rehistradong address ng agency. Magbayad lamang ng tamang placement fee at bayaran matapos na mapirmahan ang employment contract at mag-demand ng official receipt. Huwag magtiwala sa mga job offer sa internet na humihingi agad ng bayad para sa visa, airfare at processing cost. Huwag magtiwala sa mga nag-aalok ng trabaho abroad na ang gagamitin lamang ay tourist o visit visa. At direktang makipagtransaksyon sa mga government offices o personnel at huwag makipagtransaksyon sa mga fixer. Nagpaalaala naman ang Malacañang sa mga bumabiyahe papunta sa ibang bansa na mag-ingat sa mga nakikipadala ng gamit o bagahe.
Minsan siguro nadadala tayo dahil sino itong kaibigan, ipakidala naman. Pero siguro naman, pag nagkaipitan ba, can we sue the person who asked us to bring that?
Umaasa ang Malacañang na magsisilbing aral ang kaso ni Veloso na nahulihan ng 2.6 kilograms ng heroin sa isang suitcase noong 2010 nang siya ay bumiyahe mula Malaysia papuntang Indonesia. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.